Okay, so ayan, palakad na tayo, pauwi na tayo mga kabalen. So good morning po sa inyo lahat. So eto guys, naglalakad tayo ah, para maalis yung stress at saka yung di ko alam kung anong tawag dito. Pero anyway, ah, siguro i tawag dito parang hindi ko alam kung restless ba ang tawag guys, mga kabalen, mga Foxter. Kasi at the time, so yan, may building na dito sa sports complex. So ah, hindi ko alam anong, kasi yung nabasa ko po sa Googles na ah, ano po ang difference ng simple heart attack, ah, massive heart attack, at saka yung ah, cardiac arrest po mga kabalen, mga Foxter. So, three, three kinds of heart attack ang nangyari kasi my dad had a massive heart attack, tapos po yung uncle ko had a simple heart attack, and then yung lately nga po yung ate ko nagkaroon po nga ng ah, cardiac arrest po siya. So hindi ko po alam ang, ang mga three difference po no. Actually, si-share ko lang po mga guys, mga kabalen, mga Foxter ang nangyari. Pero at the time, uh, noon po kasi wala pa pong cellphone, wala pang Google. So nagpupunta pa po tayo sa library. Ngayon meron ng mga Google, Google po sa ating mga internet. So maganda nga. Ang nabasa ko po sa Google, yung simple heart attack, simple heart attack lang, parang nag-stop po yung beating ng heart po natin. Ah, kasi nga po ang uncle ko, uh, March fifteenth, two thousand twenty-four, he died this year lang po, March fifteenth. And then my dad had a massive heart attack at uh, two thousand, uh, Pinatubo po yun, two thousand, uh, ano po ba yun, uh, Pinatubo, uh, panahon po ng Pinatubo guys, mga kabalen, mga Foxter. So I forgot the date. So yun guys, uh, my dad had a massive heart attack. So yung pagka massive heart attack niya, sa yung uh, sabi nila do sa Google, parang yung uh, hindi naman bleeding eh, hindi naman dumugo, parang uh, uh, na-confuse lang po ako do sa difference ng massive heart attack ng dad ko na parang nag-stop lang o pumping, sabi lang do sa Google. So parang nag-stop ng pumping yung puso niya. And then nga po yung ate ko nga po, lately po, uh, nagkaroon lang po ng nagkaroon lang po ng parang nag-stop, bigla na lang nag-stop yung puso, uh, cardiac arrest po at the same time na parang bigla na lang nag-stop po yung blood circulation yata. Ewan ko kung tama po yung mga pinagsasabi ko do sa Three kinds of heart attack po. Kasi nga, um, my dad had massive heart attack. Tapos yung uncle ko nga po, March, he died only ngayon pong March fifteen, two thousand twenty-four. And lately nga po, October nine, yung ate ko nga guys, mga kabalen, mga Foxter. So, kasi sa, sa bahay hindi ko maano yung, ah, kung ano po yung mga ibig sabihin. Pero, isi-share ko lang po ito. So, yung mga may mga sakit po sa puso po, sana ingat na lang po. Kasi, ah, nagpa-check up po, parang kumbaga sa kotse po, nagpa-overhaul po yung ate ko guys, mga kabalen. So, it's really hard for us not to die my ate at early age ng mga fifty-seven years old guys, mga kabalen. So, it's, it's really hard to accept the fact na syempre, ah, pag nagba-vlog nga po ako guys, hindi ko pa ma-accept at the time po mga kabalen, mga Foxters. So, it's really hard for us to accept na syempre maaga pong, ah, kinuha ni Lord yung ate ko. Although, we know na at the age of, ah, twenty years old, meron na po siyang sakit sa puso. Pero at this point of time, siyempre po, ah, sana kung, ah, at the age of eighty, sev-, ah, seventy o eighty, we could accept na. Pero talaga pong mariремember ko po yung ate ko, ah, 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 mariремember ko po yung ate ko na wala na pong tatawag. Sabi po nga ng mga kaibigan po nga nila na, sabi po ng mga kaibigan nila na, tawag dito, ah, iniisip pa lang po ng ate ko yung ibang tao, ah, ibang tao guys, mga kabalens, ah, kaysa sa sarili niya. So, mabait po talaga yung ate ko. I know that my ate is, ah, in heaven right now po, mga kabalen, mga Foxter. Pero it's really, it's really hard to accept. Pero yun nga po, syempre we should accept the fact. So sabi nga nung pare, una-una nga lang daw na panahon. So pero kami kasi hindi po namin matanggap kasi nga sa age ng fifty-seven po siya, syempre, ah, parang hindi niya pa naabutan yung pagka-senior niya. So parang nakaka-ano lang, nakaka, hindi na, ano tawag po dito. So hindi ko alam anong pwede nating i-term or words po doon sa sasabihin ko guys, mga kabalen, mga Foxter. Pero anyway, um, since na sinishare ko lang po yung mga bagay-bagay po kasi yun nga, tulad na sabi ko po nga kanina, my dad had a massive heart attack. Tapos yung uncle ko nga po, ah, had a simple heart attack lang po. Yun, wala po talagang sakit sa puso. And lately nga po, yung ate ko had a cardiac arrest nga po. So, yun ang tinitingnan kong angulo for the three kinds of heart attack po ang nangyari for this year. So, Guys, mga kabalen, so kung sino man po yung may sakit sa puso, ingat na lang po guys, ah, habang naglalakad. Kasi nag-vlog ako sa bahay namin, so hindi ko ma-vlog. So while nagwo-walk tayo po guys, so, ah, ito nga, sabi ko nga po tulad kanina, wala na pong tatawag sa akin ng ate ko na, ah, yung pangalan ko, oh, kasi hindi nga marunong magtagalog ang ate ko, oh, oh, Beth, atyu ka wari bale, anong makanyan, ah, a- a- atin kayong kailangan mami, atin kayong, ah, kasi atyu kami S M Pampanga, atyu kami S N R, atin kayong pa, kailangan na pa-beauty, atin kayong kailangan na. So, to think of it na, na yung mga ano kabalen, mga foster, yun ang mariремember ko, ah, tatawag yung ate ko every now and then kung nasa man sila. So yung sabi nga ng ibang tao nga, ah, mas inintindi or mas, ah, nagbibigay ng priority ng ibang tao kaysa sa sarili nga niya. Pero anyway, ah, wala talagang ganun ang buhay guys, mga kabalen, mga foster. Ang nakakaalam na lang guys, mga kabalen, yung si Lord. Pero nasa heaven na yung ate ko. So yun na ang ano, wala. So yun, wala nang tatawag sa akin na yun kung ano yung kailangan, ano yung ever since, ganyan. So nakakalungkot lang, pero we should accept the fact na ang Lord lang ang nakakaalam kung kailan tayo mamamatay. So anyway, anyway guys, mga kabalen, nasa heaven na ang ate ko ngayon, in the Lord's, uh, in heaven. So nasa, uh, nasa Panginoon na siya with my dad, with her parents also. Uh, tapos, uh, with her parents also, at saka po yung, uh, tawag to, with her parents and with my dad, lolo and lola, and with her parents and my dad and my sister too. So nandun na sila sa heaven. So magkikita-kita na sila. So soon siguro, hindi lang natin alam kung kailan. Pero yun guys, uh, syempre masakit man sa amin kasi yun nga, uh, the early age of fifty-seven nga. Pero anyway, yun, masyadong bata pa para yun. Pero anyway, uh, wala tayong choice because, uh, God knows kung kailan talaga tayo kukunin. So God knows kung kailan tayo kukunin ng Lord. So anyway, uh, gusto ko lang po i-share yung mga bagay-bagay na yun na, yun nga, yung three kinds of, uh, is, uh, kasi hindi naman po na-stroke yung uncle ko eh. Kaya simple heart attack lang, tapos my dad heart and had a massive heart attack, tapos po nga lately nga po, yung ate ko nga cardiac arrest. So kinugay ko lang yung mga bawat yun. Uh, lately po, uh, babasahin ko anong mga ibig sabihin po yung mga sim-, yung simple heart attack lang, kasi sa puso din yun. Yung uncle ko, walang sakit sa, wala sakit sa puso, pero biglaan din po this year, uh, March fifteen, two thousand twenty-four namatay. And then Ah, uh, my dad had a massive heart attack. Hindi ko alam, ah, two thousand something, Pinatubo days pa po yun. So, I forgot the date. So, tapos lately nga po yung ate ko nga, ah, lately nga yung ate ko nga, um, ah, lately nga yung ate ko had a cardiac arrest nga po guys, mga kabalen, mga Foxter. So, gusto ko lang i-share, pero mamaya titingnan natin kung ano ibig sabihin ng mga three kinds of heart attack or, uh, heart attack or simple, yun nga, simple heart attack, massive, and nag-google ko na po at saka po yung cardiac arrest. So, nag-google ko na po kagabi. So, hindi lang ako makapagsalita in the house kasi, ah, hindi ko, syempre, hindi pa rin po natin maiwasan na umiiyak paminsan-minsan. Ah, because, uh, syempre po, rest in peace na po yung ate ko, pero kailangan natin na we should accept. Pinalipat ng Ayan, dito muna tayo habang hindi tayo makalipat. So, dapat tanggapin na lang natin siya guys, mga kabalen, mga Foxter. Anyway, mamaya babasahin ko anong ibig sabihin ng heart attack, massive, and cardiac arrest. So, see you later mga guys, mga kabalen. Don't forget to follow, like, and subscribe. Road to two hundred fifty po tayo guys, mga kabalen, mga Foxter. So, see you later guys, mga kabalen, mga Foxter.